Do you think it's about time na i-decriminalize ang libel?
Hmm.
Kasi merong panukala na ganyan, 'di ba, yung ating mga mambabatas. So, marapat ba na i-decriminalize siya? At saka ano bang ibig sabihin pag dinecriminalize natin yung libel?
Ibig sabihin 'pag dinicriminalize natin, hindi na tayo pwede magkulong ng tao, sa ilalim ng libel, no? Kasi, kumbaga hindi na 'to isang krimen. Kumbaga kung ikaw ay gumawa ng isang panunulat, no, na libelous sa ilalim ng kasalukuyang batas, 'pag dinicriminalize mo o hindi mo na ginawang krimen ang libel, ibig sabihin yung sinulat mo na dating libelous, eh, kahit isulat mo ngayon yan at i-post ng kung saan-saan at i-share, eh, hindi ka na pwedeng parusahan dito criminally, no? So, mahabang usapan yan, Maricel, at marami kasing perspektibo eh.
Hmm.
Ako, hindi ako pabor sa pagtanggal ng parusa per se. Ibig sabihin, no, para sa akin, whether decriminalized or hindi, pinag-iisipan pa natin yan, no?
Hmm.
Pero yung sasabihin mo talaga na walang parusa whatsoever ang paninirang puri. Kasi yan ang para sa akin, eh, dapat may limitasyon pa rin. Para din may caution tayo o pag-iingat din, no, sa mga gustong manira ng kapwa, no? So, whether yung penalty na yan, baka, kasi kung hindi naman yan pagkakakulong, Maricel, ang isang penalty lang naman is fine, no? So, ibig sabihin yung magbabayad ka ng fine at ang with subsidiary imprisonment, ibig sabihin, halimbawa, may fine 100,000, for example, lang, or 50,000, for example.
Mm.
Kung hindi mo kayang bayaran ito or hindi mo mabayaran, pwede kang makulong dahil.
Hmm.
So, ideya lang yan, no? Ideya lamang yan na pwede natin gawin sa libel. Pero yung totally, sabihin natin na hindi, wala nang limitasyon whatsoever dahil absolute freedom. Hindi naman pwede yun, no? Dahil absolute freedom is chaos. So, hindi naman pwede yung ganon na wala nang limitasyon whatsoever.
Pero sabi mo nga, attorney, hindi naman siya talagang absolute kasi kung tatanggalan man ng parusa, decriminalization, so ibig sabihin, hindi lang naman sila makukulong pero meron pa rin namang fine. Isn't that enough?
Hindi. Hindi. Ang fine, Maricel, is still a crime, no?
Oh. Ah, okey.
Krimen pa rin yan. Oo.
Okey.
Ang sinasabi ko lang kasi sinasabing i-decriminalize, ang isang ideya dyan is instead na i-decriminalize, pwedeng ilagay natin na fine na lang talaga at ang pagkakakulong lamang ay pag talagang nag-refuse ka na bayaran yung fine.
Hmm.
Ideya lamang yan at pwedeng tignan, no? Pero yun nga, kailangan para sa akin dapat may limitasyon pa rin, whether through fine or some other means, no? Para malimita, para may regulation pa rin ng konti. Pero hindi pwede, sa tingin ko, hindi pwede yung absolutely wala na tayong limitation whatsoever. Pero pabor din ako sa napakalawak, no, na kalayaan para magkaroon ng expression.
Mm.